Hello, mga kamami. Ito yung ganap namin kahapon. Pinaputol pala ng asawa ko ang sanga ng santol kasi ang dami na niyang bunga. Sa dami na niya ay naglalaglagan na sa aming bubong. Minsan pa nga ay muntikan na akong mahulugan ng bunga. Buti na lang at nailagan ko. Kasama ko pala yung aking bayaw. Tinulungan niya akong pulutin ang mga bunga. Ang iba naman ay dinala niya sa kanilang bahay. Yung iba naman, pag may dumaan, binibigyan ko sila. Hindi naman namin kayang kainin lahat ang santol. Habang ako'y nagwawalis ay kinagat-kagat din ako ng hantik. Saan-saan pa pumapasok at kinagat-kagat ako. Hindi ko na lang nga muna tinapos ang pagwawalis ko kasi ang dami talaga nilang kumakagat. Sinabihan ko na lang yung bayaw ko na wag muna naming tapusin kasi ang sakit talaga ng kagat ng hantik. Kaninang umaga ay nilutuan ko ng ulam ang anak ko. Kasi alam niya na, papasok na naman siya ulit sa school. Corned beef na lang at may itlog yung niluto ko para mabilisan lang. Pagkatapos ay nagwalis-walis muna ako kasi marami ng alikabok. Alam niyo na, yung bahay namin ay nasa tabi lang ng kalsada. Kaya hindi talaga maiwasan na ang daming mga alikabok. Kahit anong linis mo, kahit anong walis mo, ganun pa rin. Tiyaga-tiyaga lang talaga. Wala naman akong magagawa. Alangan, ilipat ko ang bahay namin. Hay naku, paulit-ulit lang talaga ang gawain natin sa bahay. Hindi naman natin pwedeng hayaan laang. Walang katapusang paglilinis talaga. Hahay, buhay mommy talaga. Nakakapagod man, pero okay lang. At least napagsilbihan ko ang aking mga anak at asawa. Hanggang dito na lang ulit muna. Pag-share naman ang video ko. That's all and God bless.